Hi guys, welcome to my YouTube channel. I'm here now in Bakala. So, this is, tatanungin natin. This is Bakala.
Hi, how are you?
Kapit kilala ko po kayo. This one is called Salman.
Hi, how are you?
<laughs> This one, YouTube channel.
YouTube channel?
Yes. So, bibili pa ako. Ito po yung mga paninda. So, meron po ito. Ito, magtatanong po ako kung magkano to. So, ito yung mga Filipino foods. Filipino foods. Saka, spaghetti. Yan po. Mga Filipino foods nila. So, may ano po, may Bear Brand. Salman, how much the Bear Brand?
Which one?
The small one. Ito po, Ajinomoto. Ito po. So, ang gagawin ko guys, uutang ako. Kasi wala akong pera. Ano bibilhin ko? Ano bang gusto kong bilhin? Ito po yung ano nila. Ay, may Kojic pala sila. Ito yung Kojic soap sa Bakala. Ito siya guys. Oh, tag 15. 15 dirham to guys. So, sa Pilipinas, nasa 100 mahigit. 100 pesos mahigit. Ito, may glutathione sila. Glutathione, magkano ba to? Tag 650. 650 ito. So, ano pang meron sila? Cucumber whitening soap. Ito po meron sa kanila. So, ito na guys. Anong bibilhin ko? Nivea 10 dirham. Pero moisturizing siya. Magkano kaya itong ano? Itong ganun pa rin.
So, ito na lang. Itong bibilhin ko. Ha? Ano kayang amoy nito? Uutang na ako sa bakala. So, kasi may pagkain kasi ako sa bahay. Ito may saging.
This is banana.
<laughs> Yeah, this is banana. Okay, sige. Magtatanong ako. Salman! How much this one?
This one 18 dirhams, okay? 18.
<laughs> This one?
This one 1 dirham.
How much my balance?
Your balance 125.
Huh?
125.
Show me my balance.
Why?
Mag-ano ako ng utang ko. Nakakautang kasi ako dito sa bakala. Nakakautang ako sa kanya.
You see? Too much, too much.
<laughs>
You see, too much.
Too much. Too much utang.
Utang.
Utang is credit.
<laughs> Where is you?
Me finish.
No, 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 here. Yeah, okay, too much. Maybe 26, 30, 50.
Too much. Hey, what's this 4 dirham only this one?
450. 30, 48, 50.
This one,
48, 50.
And this one?
No. 48, 50, okay? 48, 50.
This one not too much. <laughs> And this one also.
48, 50, banana. 65, 50. You see? 65, 50. No money, this is kanjus.
<laughs> Sige. Ah, this one credit, ha? I come back later to credit also, ha?
Not coming, come back.
<laughs> This is joke.
Joke.
Yala, thank you. <laughs> Nakakatawa lang mangutang. Sige, bye. Okay, sige guys, thank you for watching. Kung hindi pa kayo nakasubscribe sa YouTube channel ko, pa-subscribe naman guys. Bago lang po ako nag-YouTube. Thank you. Dito po ako sa UAE.